Hello guys, good evening po. Eto, pauwi na kami. Na, napakalamig talaga. Sobra winter ba ngayon, pare? Winter ngayon.
<laughs>
<laughs> Ito, kawawa walang jacket oh.
Lamig eh.
<laughs> May mga jacket kami dito. Ito wala oh.
Lamig!
<laughs> Tingnan mo ano nila. Alas otso na ng gabi pero feeling mo parang alas singko. <laughs> Iba yung ano nila oh. Iba yung lamig. Tingnan mo pre, parang hapon lang no.
<laughs>
Pero mag ano na, mga siguro mga eight twenty na ba?
eight sixteen.
eight sixteen.
I-picture pa ba tayo?
Tapos ano, parang alas singko lang, liwanag pa din.
Pag-uwi siguro.
Ah, grabe. May ibang klima dito sa Taiwan. Minsan mainit, minsan malamig.
Minsan wala.
Hmm. First day namin, napalaban.
Shortcut na lang kaya.
Napalaban tayo, mga kailog. Lalakarin natin papunta doon?
Hmm, layo nga eh.
Patay tayo dyan. Kanina hindi tayo natid eh.
Ba't ganun? Di na lang tayo sunduin doon.
Napaano pala kami guys kasi yung dorm pala namin nasa labas, hindi mismo sa company.
Shortcut na lang kaya tayo dito.
Yung iba kasi nasa company, medyo maganda-ganda, makapagpahinga agad.
Kaso guys, <laughs> ano tayo eh.
Kami ano, sa labas pa. Yung mga tropa natin, oh. Feeling di pagod yan.
<laughs>
<laughs> Feeling
Hindi pagod. Yung, yung babae, ayaw pa akong paalisin eh. <laughs> Sige, trabaho ko pa dyan ah.
ninayasan mo.
Oo.
Hindi, buti nga, nagtawag ng ano eh.
Pagtingin ko nga, nasa labas ka na eh. Pero bukas, anong gagawin natin bukas?
Bukas, walay-walay tayo sigurado.
Basic, basic. Wala na tayo bukas.
Hindi, magkakasama pa din. Magkakaiwalay lang tayo sa ano.
Mm, ng machine.
Oo.
Makakita pa, wait, kalit-lit no ng production na yan eh. Kita pa rin tayo doon.
At least medyo may idea na, may idea na tayo.
Oo.
Kasi bukas iba pinagawa sa atin eh. No?
Oo, yun. Hindi, ano lang siguro yan, pre, parang in case lang na pag naglinis tayo, alam natin ang pindutin. Alam natin yung gumamit ng machine talaga. Lulupit ng mga machine nila, no? Layo ng nilakad namin. Shout out sa mga tropa dyan sa ano, sa dorm namin, no? Shout out kay Joshua, sa kay Marcel. Hindi kayo kasama sa vlog namin, tatlo lang kami, oh. Grabe lamig pre. Makakatulog din. Sana wala lamok mamaya, no?
Sarap matulog. Sarap matulog yan. <laughs> Pagod tayo eh.
Tapos pre, naka-t-shirt ka, tapos naka-e-bike, naka-e-bike tayo. Lang hiya yan. Sarap dito pag may service ka, no? May motor ka, no? Tanga na, saglit mo na yung ano na yan. Tinawagan mo sila?
Yung dalawa kaya nandun na. Oh, yeah.
Wait lang, sasakay muna tayo sa service.